Napaka-amazing nung mentoring session. It was really unexpected. Yung expectations, sobra pa doon sa inaasahan namin. My name is Robert Rivera. You can call me Rob. My business is Happy Judah, Milk Tea and More. Pinangalan ko siya sa aking anak na si Judah at ang ibig sabihin ng Judah ay praise. Dahil masaya tayo nagpa-praise kay Lord. Kaya Happy Judah, Milk Tea and More. More kasi maraming surprises, and we are located here in Angeles City, Pampanga, at may mga iba't iba tayong branches dito sa Pampanga at isa sa Capas, Tarlac. Our business is going four years. So twenty nineteen tayo nag-start. Tapos after that, pagdaanan natin yung pandemic, lumuha tayo pero bumangon tayo dahil lalaban tayo muli. Napaka-amazing nung mentoring session. Uh, it was really unexpected. Yung expectations, sobra pa doon sa inaasahan namin. Dalawa yung takeaways ko. Number one is dapat sa negosyo may emotional preparedness ka. Pangalawa, you keep on diversifying. And diversifying, hindi ibig sabihin magkakapital ka ulit. Ang diversifying pala, when you diversify, po pwede ang ibig sabihin nun, you just continue to innovate. At yan yung i-apply ko sa ating negosyo. So maraming salamat. Go Negosyo. Sabi nga ni Rufa Mae, go, go, go lang. First time ko sa Go Negosyo at kahit mahigit na tatlong taon na akong nagnenegosyo, malaking tulong pa rin ito. At sa mga hindi pa nakakapag-attend ng Go Negosyo, pag may malapit o kapag dumating yung Go Negosyo sa probinsya nyo, grab ninyo yung opportunity dahil lalawak yung kaalaman ninyo sa negosyo at hindi lang yun, hindi lang lalawak, lalalim din yung kumpiyansa ninyo sa pagnenegosyo. So ano pang hinihintay ninyo? Abangan na ninyo yung next Go Negosyo sa inyong probinsya. Nagpapasalamat ako kay Sir Joey Concepcion dahil sa kaniyang pag-imbita at sa mga napakabait niyang staff. Talagang inalalayan kami ng mga staff mula sa pagte-text, pag-follow up at pag-ensure na hindi masasayang yung pag-register namin. Buong puso kami nagpapasalamat kay Sir Joey at sa buong Go Negosyo team.
Kasama ang lahat ngayon, wala nang iwanan. Bawat isa ngayon sa atin ay magtutulungan.